Ito yung barako din ba yan? Barako din?
Oo, oh, Anglo yan.
Ah, laki oh. Tangkad din, parang kabayo na yun. Ah, tangkad. <laughs> Grabe itong kambing na to. Laki. Quality. Ito boss, ibinibenta nyo rin, hindi?
Hindi, boss.
Palahin niyo lang din.
Oo.
Ayan, palahin din nila itong malaking kambing na ito.
Personal yan. Personal na.
Personal collection.
Personal use. No, personal use ito.
Ganda oh.
Galing kay El...
Pero ibig sabihin, kanina?
Galing kay Elias Bauer.
Ay, kay Elias Bower. Ibig sabihin ko, pwede rin itong, kunyari, gusto magpababa din sa'yo, pwede rin naman, pababa.
Pwede.
Kasi itong maganda, ang laki oh. Tinayin naman to kasi laki na halos ng bisirong <laughs> kabayo na malaki oh. Ang laki ng pagkakambing na ito. Ayan oh, sariling alaga daw ito ni boss.
Oo, sariling alaga yan.
Ayan. Paano yan, bossing, katulad nito, tuyo na yung mga damo nyo. Paano?
Mas gusto ko kambing yan, free range.
Ah, hindi, ibig sabihin, mga, kahit mga tuyo ng ganyan, may nakakain pa rin sila.
Oo. Oo, nakakain pa rin nila yan.
Ah, kumbaga, eh, ayos naman pa rin pala sila. No? Hindi pa naman ganun katuyo yung damo dito dahil dito sa Batangas, eh, mainit na rin.
Oo.
Ayan oh. Ito yung alaga ni boss. May ilang taon na kaya ito, bossing, ang alaga mo ito?
Ah, mga ano re, nineteen months.
nineteen months to.
Oo.
Ah, may isang taon na rin, ano?
Oo, may isang taon na rin.
Grabe ang katawan, oh.
Hindi lang to, hindi lang to nadihon, kaya ito may sungay.
Napakaganda. Ah, kumbaga kalimitan sa ganyan, dinidihon talaga pag mga Anglo.
Oo, sa dyan dinadihon ng Anglo.
Mm-hmm. Sadya nagsusungayan din pala sila.
Oo.
Mas maganda ba tingnan ng Anglo pag ano, pag may sung, pag wala sungay?
Pag walang sungay, oo.
Mm. Ito pala eh, kumbaga sa ano eh, full blood na siya.
Oo, pure breed to.
Ay, pure breed, pure breed.
Ang magulang nito, parehas A D C A, registered.
Ah, ano ibig sabihin ng Adkar?
Ah, nasa Alubinos yun.
Ah, yun yung pinakamalaking farm ng mga Anglo-Nubian ito.
Oo, pinakamalaking farm ng mga Anglo-Nubian. Oo, malaking farm yun.
Ang laki ng pagkakambing nito. Ito yung may papel ano.
Galing kay Iris Esguerra.
Ito ay galing kay Iris Guerra.
Dapat ko. Reserve na re.
Ah, ito may may-ari na.
Oo, sa katapusan ng kuha nito.
Yan na. Ito daw po ay may may-ari naman na. Kumbaga ay may kukuha na.
Sa Nueva Vizcaya ang kumuha nito.
Malayo no.
Oo.
Paano ang transportation nun, bossing?
May transportation tayo, legit.
Magkano?
Kay R C, Alumno.
Oh, ibig sabihin kayo magkano ang bayad sa gano'ng kalayo?
Nasa four thousand pa, mahigit.
Ay, hindi naman kalakihan.
Hindi makalaki.
Ah, four thousand daw lang naman pala. Hindi naman pala kalakihan palang bayad sa gano'n. Visayas yun, ano? Visayas?
Hindi. Norte yun, norte.
Ah, Norte. Ah, Norte, sorry. Norte pala yun. Yan. Pero ipa-reserve na raw nito. Ito yung may papel na kambing ni Bossing. Yan. Pero ano bang feeds ang pinapakain mo doon? Nagpipids ka din? Okay, wari ko may ilang buwan na tayo hindi nagkikita dito.
Nagpipins ako, boss. Grower.
Kamusta naman yung pag-aalaga mo ng mga kambing mo? Hindi pa naman siya nagkakaroon ng mga <laughs> sakit na. Pero ano payo mo?
Hindi naman.
Mas maganda ba mag-alaga muna ng native o ah, paano bang pinagmumula ng inbreeding?
Upgraded.
Kasi marami nagtatanong ng inbreeding. Ano ibig sabihin ng inbreeding?
Ang inbreeding, boss, halimbawa,
Ayan, good morning mga Talongs T V. Tayo po ay nandito ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Dito po kay uh, Darwin D. Chavez po, may mga kambing siya dito mga inaalagaan na meron full blood, upgraded, tsaka ano yun?
Bo Boer Anglo, no? At Anglo Nubian. Yan po. Tayo samahan niyo ako sa video natin sa araw na ito uh, sa ilang katanungan sa kanyang pag-aalaga ng kambing. At titingnan natin yung kanyang mga alagang kambing. Yan po, ito po si Taguro nasa likod natin. Kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw na ito, lalong higit sa mga impormasyon sa pag-aalaga ng kambing. Kaya kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like ma-update sa na-upload natin video dito sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Yan o yung mga inahin ni Boss na Alpas, dalawa. Ito daw po ay marami dati, ni binenta na medyo tuyo na po yung mga damo dito sa Batangas. Din po kita nyo naman po yung mga damo na yan. Medyo uh, tuyo na talaga siya. Kumbaga eh, wala na makakain masyado yung mga kakawa din naman ng kambing pag wala na makain. Paano nga pala yan, bossing, yung mga ganito?
Yan, kung sa kabuti kinakain.
Yan. <laughs> Ang kambing pala talaga walang pili, ano?
Walang pili, kahit kumipay kain.
Kain-kain, ano? Ito yung mga inahin nila. Yan, pupunta natin yung maliit na kulungan ni boss dito. Tayo magtatanong ng ilang impormasyon sa kanya. Yan, o. Ano, pids?
Oo, boss, pig.
Yan, mga pids. Kumain naman mga pids niya. Ito may mga anak na, wala pa.
Meron ito anak, itong upgraded na ito.
Ah, ito meron. Itong, itong wala. Buntis pa.
Hindi, perak na rin yan. Ano?
Ah, meron. Ay, may anak na siya.
Parehas na anak.
Ayan, si boss ah, uh, natin na uh, titingnan natin yung mga kambing niya dito. Meron daw siya dito mga paanak na kambing. Matagal-tagal tayo hindi nakapunta dito kay ano eh.
Ala, anak ng traditional. Yan, pulang ulo.
At ito, ito, ito pulang ulo. Ito daw ay anak niya na. Ang ganda, no?
Oh, anak. Yan ay two-way cross yan, boss.
Parang two-way cross. Ano ibig sabihin ng two-way cross?
Ah, uh, crossbreed ng Boer at Anglo.
Ah, kumbaga eh.
Ah, uh, nagsubok tayo ng crossbreed.
Oh, buang.
Ah, uh, buwang na ako to.
Oo. Oh. Pero ang ganda ng ano niya, yung tenga niya mahal, mahaba.
Mahaba, mahaba ang tenga niya.
Oo, mahaba. Pero ito yung mga ilang buwan na kaya itong alaga mo ito?
Dalawang buwan lang yan.
Oh, ang lalaki ano.
Oo, oh, malalaki yan.
<laughs> Ibig sabihin na bumaba dito yung kaninang malaki.
Dalawang buwan lang. Yan, yung Anglo-Nubian natin barako.
Ah, ito, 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 ang bumaba niya, yan, yan.
Ah.
Yun. Ang nanay niya ay ano, ah, eh, traditional ito yung bumaba.
Ayan, traditional.
Ito naman yung inahin. Kaya ang itsura niya ay ito na.
Ah, yan. Buong na.
Combination. Two-way cross palang tawag nila dito.
Two-way cross na yan, two-way cross.
Yan. Maganda. Pero naman ito hindi mo ibibenta. Kung sakali.
Hindi pa, boss, hindi pa.
Papalaki-laki mo muna, no?
Oh, palalaki-laki yun.
Maganda ng kambing ni Sir. O, tinan mo. Ito pa yung kanya. Ito yung mag-ina.
Oh, yan, upgraded yan.
Ito hindi pagbenta to na rin, hindi rin.
Hindi pa rin yan. Kuha na ngayon ng mga una kong kambing.
Ah, sadyang ito yung alaga mo.
Oo, hindi mga una kong kambing. Kaya hindi ko may benta yan.
Mm-mm.
Kahit mga upgraded lang.
Kumbaga ito yung dito ka nag-umpisa sa pag-aalaga mo ng kambing, ano.
Oo, yung mga upgraded.
Mm. Paano naman yan, sir? Ako magtatanong nga pala sa'yo. Ah, may magtatanong, ano bang feeds ang pinapakain mo doon? Magpipids ka din?
Nagpipidsa ko, boss, grower. Gamit ko.
Grower. Ang grower, di ba pagkain sa baboy?
Oo, hog grower.
Ay, pwede naman yan. Hog grower, mag magkano ba isang sako? Baka magtatanong, magkano ba isang sako ng hog grower?
one three eighty dito sa amin, sa Garcia.
Ah, one three eighty.
Ah, one three eighty. Ewan ko lang sa ibang lugar kung magkano.
Ah. Hmm.
Kasi iba't iba ang ano, iba't iba ang brand ng grower, hog grower.
Presyo. Grower. Pero kahit anong feeds naman pwede.
Oo, kahit anong pizza man.
Basta yung pang ganito mga lagay na, no.
Ah.
Tapos, ah, di ba may warki, may ilang buwan na tayo hindi nagkikita dito. Kamusta naman yung pag-aalaga mo ng mga kambing mo? Hindi pa naman siya nagkakaroon ng mga <laughs> sakit na ano?
Hindi naman, awa ng Diyos eh, healthy naman.
Oh, hindi katulad dati.
Take naman tayo ng mga vitamin.
Oo. Hindi katulad dati, sabi mo marami kang nadaling mga kambing ano.
Oo, madami. Gawa na kasi ang kulungan ko dati, hindi naka-elevate.
Hmm. Ayun, so kailangan pala dapat naka-elevate.
Kailangan naka-elevate.
Yan, sabi ni sir.
Mataas-taas na konti. Yan, hindi pa lang masyado malinis yan.
Yan o. Hindi pa naman masyadong elevated to, pero dapat eh, ang elevated dyan, ano dapat ang sukat?
Ah, kailangan kahit mga one meter.
one meter ang taas sa ano, lupa.
Ah, taas.
Kumbaga kaya pala ikaw namatayan dati, lapat sa lupa ang mga kambing.
Lapat sa lupa. Oo.
Yung pala pinagmumulan din ng, ah, kumbaga eh, kailangan din talaga pataas ano.
Naaamoy nila yung dumi nila kaya nagkakasakit. Oo, kailangan naka-elevate.
Oo, yun pala.
Para yung dumi sa baba lang ng baba.
Mm.
Hindi, hindi nila na, ano, hindi nila na.
Kumbaga yun pala pinagmumulan ng sakit ng mga kambing.
Oo.
Yan, yan naman pala. Tapos nandito pa po yung ating paboritong kambing, si Taguro.
Taguro. Hindi yung may labas at gawa ng nag-iba na ugali, sobrang aggressive na.
Ah, aggressive na si Taguro. Ito po yung mabait na alaga ni boss dati na natin yung talagang napakabait niya. Ngayon medyo agresibo na daw.
Pero agresibo na, sobra-sobra na.
Hyper kumbaga.
Kung uh, kahit tao eh, kaya binababa.
Ah, binababa ko talaga. Ah, gigil.
<laughs>
<laughs> Talaga walang ah, talaga. Mababa na, barang-barang ko na to eh.
Lolo ko yan.
Talagang iba na ang ano eh.
Oo. Iba na ugali niya ngayon.
Hindi.
<laughs>
Ah, talagang iba na nga eh. Kahit pala tao ito, mababahan ito pag nakal nakalpas ano.
Oo. Ito ang paanak ko. Yan, isa.
Ah, ito, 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 anak na si boss.
Dito, dito, dito. Pure breed naman yan, ang Anglo-Nubian.
Ito. Ah, ito yung pure breed Anglo-Nubian. Ito yung nanay.
Ano na.
Yun, ang ganda ng anak ko. Oh, ang ganda ng mga tenga. Quality, kahit maliit siya, eh, ang ganda oh. Ang ganda ano.
Babae at lalaki yan. Oo.
Pare babae ito?
Babae at lalaki yan. Ito, ito ang lalaki.
Babae lalaki, ang ganda oh.
Ito may puti ang ulo.
Ang ganda. <laughs> Ang ganda ng itsura ng mga Anglo-Nubian no. Pag mga ganito pala maliliit, ang ganda ng itsura niyo, haba ng tenga. Halos yung tenga niya, ila, ano no, mas mahaba sa mukha.
Ah, uh, baba natin yung bisero, dalawa.
Oh. Ang ganda. Ito, tingnan niyo. Ang ganda ng ng alaga ni boss ditong mga Anglo-Nubian. No.
Ayan.
Ito yung pure breed na, no?
Oo, pure breed na. Ayan na.
Butit ganito ang naging kulay niya. Saan ang tatay nito yun din?
Hindi, eh, bata niyan.
Ah, ibang tatay. Ang laki ng nanay. Oh. Yan po yung mga gusto mag-alagang ganito.
Galing uh, Julianas yan.
Ah, sa Julianas to. Ang Julianas nga pala puro Anglo-Nubian ang ano, no?
Oo, San Jose, galing.
Yan, oh, San Jose. Kumbaga, sir, ka, sa mga bago pa lang palang mag, uh, gusto mag-alaga ng kambing, pwede naman pala itong ganitong made, yung hindi na kailangan gumastos ng malaking alagaan, ano?
Oo, hindi masyadong mahal.
Oo, kumbaga bumili lang kayo ng mga riprap. Ano nga tawag dito? Riprap nga ba ito?
Ah, palot na ito.
Oo, yung mga ginagawang kulungan yata ng kargahan ng sa mga isda ba yun? Mga ganun.
Oo, yung mga patungan, yung mga paleta.
Oo, paleta. Yan. Ito pala pwede, pwede, pwede na pala siyang gawing kulungan kasi hindi pa naman, lalo pag mga baguhan, hindi pa naman mag-aalaga ng marami agad, ano?
Oo.
Yan.
Uh, lagi susubok mo na sa pakakaunti mo.
Oo, konti muna. Pero ano payo mo? Mas maganda ba mag-alaga muna ng native o Upgraded.
Mag-upgraded na kaysa mag-native pa.
Ayun. Ba't, ba't, ba't?
Kasi isa din naman ang pag-aalaga ng native, mag-aalaga ka na ng may lahi.
At upgrade. Ayun. Kasi mas mahal.
Oo, mas mahal ang bentahan.
Oo. Pag yung native.
Ang native kasi, marami na sa native inbreeding na, kaya hindi na siya masyado lumalaki ang mga native talaga.
Ayun, inbreeding. Kasi pinapabayaan nilang kunyari, ah, paano bang pinagmumulan ang inbreeding? Kasi marami nagtatanong ng inbreeding. Ano ibig sabihin ng inbreeding?
Ang inbreeding, boss, halimbawa, like for example, uh, yung anak na lalaki, kakasta sa kanyang ina.
Hmm. Oo. Ayun.
Yun ang inbreeding.
Kumbaga, na nalit yung lahi pag ganun.
Nalit ang lahi. Yung kapatid na lalaki, bababa doon sa kapatid na babae, inbreeding yun.
Ah, bawal din pala sa hayop yun, ano?
Bawal, oh, kumbaga sa tao, kapag yung magka, magkapatid, nag-asawahan, may depression anak ko, sa hayop na lang.
Oo, nagkasawahan. Yun. Kumbaga, ikala ko yung sa mga tao lang, yung pala sa hayop din ganun din nangyayari.
Oo, sa, sa hayop din.
Ah, yung pala masama din pala sa mga hayop yung ganun inbreeding na tinatawag nila.
Oo.
Ayan, no. Pero dito sa kaganda, ang kagandahan dito kay Sir na pwesto, tinan niyo po may puno dito.
Oo, yan, duha.
Kanlong siya, kumbaga hindi masyado mainit sa mga alagang kambing niya.
Oo.
Tapos itong alaga ang pwesto ng ano ni boss, kumbaga singawan na, labasan ng hangin.
Oo, labasan ng hangin.
Kumbaga yung dumi hindi masyado maamoy.
Oo, walang amoy, amoy nila.
Uh, walang amoy siya, oh, wala siyang amoy.
Oo, walang amoy.
Kasi labasan siya. Kaya napakaganda nito. Yung mga gustong-gusto mag-alaga ng ganyan, kahit medyo upgraded o kaya medyo mahal-mahal, pwede naman yung ganito.
Oo, pwede na.
Kaya simple-simple lang siya pero hindi ka lalak kakagagas ng malaki.
Hmm.
Pero magkano rin nagastos mo din sa pagpapagawa mo nito?
seven K ang gastos ko lang dyan na.
seven thousand lang yan, oh. Murang-mura na. seven thousand lang daw yan.
seven thousand lang dyan.
Sarili tatay mo pang gumawa, ano?
Tatay ko pang gumawa.
Oh, yan, oh. Tingnan niyo po ito. Simple-simple lang, ilang ano lang siya. Isa, dalawa, tatlo. Bali tatlo. Ito kasi kasama na mag-inahan ito. Tatlong ano siya.
Ah, ito, malaki na ito.
Paano yung mga nandun mga
Ito nakasala. Sanay naman yan sa labas, kaya dito lang sa, sa lalim na puno.
sasay sa labas? Ah, eh paano pag yung katulad sabi mo, di minsan umuulan?
Oo. Oo, di nagsisiksika na sila dyan.
Ah, sa loob.
Oo.
Kasi siyempre masama din may sisingawan sila ng ano no.
Oo, nakatali naman dyan lang sa loob.
Mm. Yun naman pala, pwede naman pala dito kasya.
Oo, at saka sila yung magkaka-close naman sila, kaya hindi sila nag-ano.
Mm. Kumbaga mapapayo mo talagang mas magandang mag-alaga. Sa panahon ngayon, mas maganda ba mag-alaga ng kambing dahil medyo parang masama ng
Oo, mas maganda mag-alaga ngayon ng ano, ng kambing.
itong tag-init.
Ang ngayon tag-init.
Bakit po kaya?
Kasi kahit tuyo na yung damo, gusto pa rin nila ng kambing.
Ah, kinakain nila.
At saka nakakaiwas sila sa sakit. Hindi katulad ng kapag umulan, medyo sariwa ang damo, doon nag, uh, doon tayo nakakaranas sa pagtatae ng kambing.
Ah. Yun.
Oo.
Kaya pala pag mga minsan tag-ulan, nagbebenta ng mga kambing yung mga magbebenta.
Oo.
Kabaliktaran pala siya sa mga bakat kalabaw.
Oo. Ngayon lang talaga, napakahirap sa pakain. Pero gustong-gusto nila yung pakain, ganyan tuyo.
Pakain. Ah, yung mga tuyong damo. Kumbaga.
Lalo na sa mga free range.
Mm.
Yan.
Kumbaga, ibig sabihin ko nga, eh, ano nga mga kalimitan na nag, uh, experience mo na naging sakit ng kambing mo nga, mga nakaraan?
Pagtatae, kalimitan talaga.
Pagtatae. Oo.
Oo, kalimitan. Lalo na ito nang tag-ulan.
Pagtat...
Yun ang marami namatayan ako.
Oo. Oo.
At yung pagtatae, eh, hindi na Mahirap ang pating, lalo na kapag uh, hindi ka marunong.
Kumbaga, anong ginagamot niyo sir doon pag ano sakali?
Exorex, ah, kaya magpupurga muna.
Pupurga.
Oo.
Tapos X O X.
Pag hindi na ako sa purga, saka mag-Exorex.
X O X naman.
Ah, sa tableta sa inahin, ah, kalahating tableta sa mga bisero.
Yun. May nabibili lang po sa mga bilihan ng mga poultry supply naman pala.
Meron sa mga poultry supply.
Katulad dito mga kambing nila sir, oh. Inalbasan na nila. Ilan pala mapapayo ni sir pag ano, pag gusto niyo mag-alaga ng kambing, pag mga baguhan pa lang kayo, doon na kayo mag-upgraded na kayo kasi yung native nga naman eh, kumbaga parang wala siya halos value sa ano, puro katay na ano.
Oo, puro katay na.
<laughs> Puro katay na, wala siyang value sa market.
Puro katay na. At saka iisa rin ang pag-aalaga ng kambing. Ka- kahit may lahi, iisa ang hirap mo.
Kumbaga isa na yung hirap niya.
Oo.
Oo. Kum
Ganun din ang pag-aalaga ng native, mag-aalaga ka na ng may lahi.
yun, para mas maganda po eh, mas malalaki ang lahi niya.
Sasabihin lang ng iba yung masela ng may lahi, eh, nasa pag-aalaga yun.
Ah, nasa pag-alaga din. Kumbaga lalo pag mga upgrade kasi may lahi na rin naman siya ng native, uh, native ano.
Oo.
Kumbaga hindi na siya ganun kasi wag lang po yung mga full blood talaga.
Oo, hindi, yung mga full blood eh, kaya naman natatawag na maselan ay dahil hindi pa nila alam ang tunay na pag-aalaga, no?
Hmm. Yon.
Kaya kailangan, ah, mas maganda nito, pag-aralan nyo muna ang pag-aalaga ng full blood para hindi nyo masabi maselan ng full blood.
Yon. Kumbaga kailangan alam din yung pag-aalaga. Kumbaga hindi naman ang kambing naman igawa rin para paro din naman siya ano.
Oo. Oo, pare-parehas din naman ang kambing.
Hmm.
Na, oo, iba't iba lang ang isip ng tao.
<laughs> Pat, pati sa presyo niya, pati itsura siguro nagkakaiba.
Yan lang. <laughs> Oo.
Ayan. Ito yung mga kambing ni sir dito. Kaya nakakatuwa po makita dito kahit simpleng ano lang siya. Kumbaga makikita nyo, napupunta natin mga ganda yung mga kulungan. Pero dito napakasimple lang niya. Pero ang mga nakakulong naman yung mga gandang kambing. Malalaki siya.
Oo.
Kaya no, kaya tayo nagpasyal ulit dito kay boss na kulungan at marami po siyang mga malalaki. Kumbaga dalawang klase na agad to eh.
Oo.
Ah, parang tatlo na. Meron kasing ano, yung Boer, tapos ito yung boang naman itong ito, ito, yung manak na ng boang.
Ah, buang naman, oo.
Ito. Paano siya, Boer Anglo na siya.
Yan, nandito na lahat, ah, halos, halos lahat ng series ah, ah, ng lahi ng kambing dito na. Halos, hindi ko naman nila lahat.
Nandito na.
Meron tayo mga upgraded, ah, boang, pure breed at full blood.
Upgraded. Boang. Oh, Boer Anglo. Pure breed. Tsaka yung, ito pa yung, oh, Anglo-Nubian, ano.
Ah, pure breed ang Anglo-Nubian yan. Yan. Yan.
Yan, yung mga kambing ni sir. Yan si sir. Pag yung mga sir, pag may mga interesado naman, kayo rin ay nagbabuy and sell din kayo ng kambing pag may gusto mo.
Nagba-buy and sell din po ako, sir. Ah, kaya sa mga kapwa ko buy and sell, ah, itama po natin ang presyo.
Hmm. Oo. Yun, yun. Para naman maka...
Ayan. At nakakaawa naman po ang ah, bibili kung tataasan natin ang presyo.
Oo, yun, yun. Oo. Pero kung sakali may mga order sa'yo, kung maghahanap sila ng mga kambing na gusto nila, pwede naman sila mabigyan natin.
Pwede po, pwede po.
Yan, oh.
Ah, kontakin niyo lang po ako kaya kay, kay Talongs T V, magdirekta po kayo.
Ayan, oh, para ano, para po maibigyan natin yan. At meron naman si sir. Marami si sir na mga kaibigan na magkakambing, pwede natin oh, tulungan na.
Pwede ko kayong tulungan. Lalo na kapag nag-uumpisa kayo, pwede ko kayong tulungan.
Yan, yan, sir. Yan si sir. Maraming salamat sir sa iyong uh, oras sa pagpapahunya, pang, pag ano, bigay ng oras sa ating pagtatanong uh, kay sir dahil matagal tayong hindi nakapagpunta sa mga kambingan.
Maraming maraming salamat din po.
Ito naman napakalapit lang kay sir. Pag gusto niyo sumilip dito kay sir, nandito lang siya sa tapat ng paradahan ng Padre Garcia.
Oo, sa labas ng auction lang.
Uh, pwede niyo siya mapakikwento kung may mga katanungan kayo sa kanya. Ayan po, makikita niyo na may mga kambing niya talaga mga ganda siya.
Ito ang gaganda ng mga lahi. Ito yung nakakatuwa yung mga ganito mga kambing, yung mga ano na siya. Uh, crossbreed na, tawag na ito, crossbreed na siya. Yan o. Yan si sir. Maraming salamat, sir.
Maraming maraming salamat din po.
Oh, ang ganda. <laughs> Nakakatuwa, yung babait eh. Ayan, habulan ng habulan eh. Kalaro din yung nanay nila eh.
Oo. Oo, dumede na.
Ang ganda, ako gusto ko na rin mag-alaga ng kambing.
O pare.
Ayan, ang ganda ng ano na. Kadidi na sila oh.
Ayan, nadede na. Ganun ko suso yan. Kahit malalaki ng anak.
Hmm. Mabait siya ano.
Oo.
Yung iba, pag ibang nanay hahabol, yung makipaghabulan pa. Ito yung pag ano, natigil lang siya. Oh.
Mga natatapon na yung gatas, daming gatas.
Hmm.
Ayun.
Up, up, up. Yun. Okay, sarado mo na. Yan, nalpasan daw yung pinakamakisig na kambing.
Pinakamabait.
Pare, baka matugkay ang hawak mo.
Ay, ay lagay pala ito ng kalapati.
Hindi yung kalapati, ah.
Ipot pala, <laughs> ipot. Sabi kalapati nga.
Hindi, bato-bato yan.
Bato-bato yan.
Ah, bato, bato, bato.
Hey, picture mo yan pare. Pati bato-bato.
Ah, sige. One, two, three. Yo! Ano, Taguro? Mambabaraw ka na? Taguro! Ah, boy, kilala ko ni Taguro ay. Oh, oh, talaga. Ah! Uy, may, may plano ka tirahin ako.
May video mo na yan sa baba, yan.
Oo, tayo ka. Kaboses na. Ay.
Hop, hop, hop. Mangdidila ka na naman, Taguro ah. <laughs> Bastos ka, Taguro ah. Mukhang babarakuhan mo ako, Taguro ah.
Kumalaw ka, ka, hiya.
Lapitan mo, lapitan mo.
Ah, mabait ah. Mabait-bait pa naman siya pala ngayon. Yan, ang laki na ng Taguro. Nakikita, tandaan niyo itong kambing na. <laughs> Salbahe ka pala talaga. <laughs> Ayoko na. Pasok ka na to, kulong ka na. Loko ka.
Tama, tama.
Pagkaloko talaga. Mukhang babarakuhan mo ako, Taguro ah.
Lapitan mo, lapitan mo.
No, mabait. Mabait-bait na naman siya pala ngayon. Yan, ang laki ng taguro. Nakikita, tandaan niyo itong kambing. Salbahe ka pala talaga. Ayoko na. Ayoko na.
Ayoko na. Ayoko na.
Ayoko na. <laughs> Kina, kinakagat tong aso.
Yung bugaw nga.
Ah. <laughs>